Handang bumalik bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senador Ping Lacson at may iimbitahan daw siyang mahalagang saksi sa katiwalian sa mga flood control project. Sa gitna naman ng isyu sa korupsyon, sumadsad ang halaga ng piso sa pinakamababang palitan sa kasaysayan. Saksi si Mav Gonzales.
Bawat flood control project gaya ng mga dike, dapat daw may Environmental Clearance Certificate o ECC mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ibig sabihin, pinag-aralan ang epekto nito sa kalikasan at komunidad at dapat alam kung saan dadaloy ang naipong tubig. Pero ayon mismo sa Department of Public Works and Highways, mahigit 8,000 flood control projects na ininspeksyon nila ang walang ECC. Kabilang dito ang natuklasang 421 ghost projects.
For the projects that we have visited and investigated, wala pong ni isang flood control project na may ECC.
Dagdag pa ni DPWH Secretary Vince Dizon, ni walang building permit ang ilang flood control project. Ang DENR nangakong paiigtingin ang pakikipag-ugnayan sa Interagency Subcommittee kaugnay ng pagmumonitor sa flood control projects. Kasunod yan ang isiniwalat kahapon ni DENR Usec CP David na may ilang proyekto na mas lalong nagpapalala umano ng baha, gaya ng isang proyekto sa Laguna de Bay na hindi raw pala flood control project kundi reclamation project. Ayon sa Laguna Lake Development Authority o LLDA, wala itong koordinasyon sa kanila.
Nagpadala po kami ng inspector sa area. Ang title po ng proyekto ay Improvement of Laguna Lakeshore Area. Very generic. And then may isa pong project nakalagay naman, Rehabilitation of Flood Mitigation Structure along Laguna Lakeshore. Malaki na po itong proyekto kaya, and then in phases po siya eh.
Kasi po dito sa karatula na nakapaskil sa area po, may mga phase 1 to phase 5 na po itong.
Sabi ng LLDA, DPWH Metro Manila District Engineering Office ang implementing agency nito. Sinusubukan pa naming makuha ang kanilang panig. Ang Senate Blue Ribbon Committee inaasahang ipagpapatuloy sa Nobyembre ang pagdinig kaugnay ng flood control projects. Handa na raw si Senador Ping Lacson na pamunuan muli ito kung ibabalik siyang chairman ng komite. Maiimbitahan daw siyang isang very important witness pero hindi niya sinabi kung sino ito. Balak din niyang lawakan ng investigasyon, hindi lang sa flood control projects, kundi pati sa ibang maanumalyang proyekto gaya ng farm-to-market roads.
Mas lalawak pa yung at may mga dagdag na, may mga madadagdag ng mga pangalan na medyo malalaki. May government officials, may civilian pa nga eh.
Ipatatawag din ng komite si retired Technical Sergeant Orly Guteza na nagdawit kay dating House Speaker Martin Romualdez na tumatanggap umano ng kickback mula sa mga proyekto. Inatasan na rin ni Lacson ang komite na ipasubpoena ang kontraktor na gumagawa umano ng bahay ni Romualdez at ang logbook ng proyekto para mapatunayan ang pahayag ni Guteza na nag-deliver siya ng pera kay Romualdez mula December 2024 hanggang August 2025. Pero bago ang mga pagdinig sa Senado, may nadiskubre raw si Lacson tungkol kay dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Meron daw hindi naman taga DPWH pero nagbibigay ng personal na memo kay Bonoan para mag-endorso ng proyekto.
Nagtataka ako, may nakita akong dokumento. Nagme-memo kay Secretary Bonoan. Nung pinacheck ko yung pangalan, kasi naka-indicate lamang doon, initials eh. So hanap kami ng hanap. Hindi namin makita sa loob ng departamento. Paano siya nagme-memo sa Secretary ng Public Works? O ano,
Baka
May poder na.
post-it eh.
Oo, talaga.
Handwritten, naka-post-it, na meron siyang ni-endorso ng mga proyekto.
Tila dumidiskarte raw mag-isa si Bonoan. Hinihingan namin ng reaksyon si Bonoan kaugnay nito. Ang Independent Commission for Infrastructure o ICI ipatatawag si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa November 11 at 12. Ikalawang subpoena na ito ng komisyon kay Co na naging chairman ng House Committee on Appropriations mula taong 2022 hanggang 2025.
Addressed to his Pasig residents and the one in Bicol. We're just awaiting the reports coming from the ones who would serve this. No?
Sa November 12 din pinapatawag si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na nagsabing ilang politiko ang humingi sa kanya ng komisyon mula sa mga proyekto. Sa gitna ng mga issue sa flood control projects, sumadsad sa pinakamahinang lebel sa kasaysayan ang palitan ng piso kontra dolyar. Ngayong araw, nagsara ito sa 59.13 pesos kontra dolyar. Sa intraday trading, sumampa pa ito sa 59.20 pesos kontra dolyar. Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng sinasalamin nito ang pangamba ng merkado sa posibleng pagbagal ng paglago ng ekonomiya dahil sa mga kontrobersya sa infrastructure projects. Pagpapakita raw ito na isa ring economic issue ang korupsyon, ayon sa isang kongresista.
Sa isang panahon kung saan mataas yung distrust, mataas yung nakikita na usapin ng corruption, hindi tayo nasusurprise na may ganitong epekto. So habang sinasabi ng iba that corruption is a political issue, more than that, corruption is an economic issue.
Kailangan daw maghanda sa pagtaas ng presyo ng bilihin ayon sa isang ekonomista. Pero may mga makikinabang rin daw sa paghina ng piso.
Umakyat yung dollar, a little over 59 ngayon, sino makikinabang dyan? Yung mga kumikita in US dollars. Mga exporter, mga BPO, OFWs of course, magpapasko pa naman, di ba? So mataas yung palitan, no? So yung mga turista, yung mga foreign investors na mamumuhunan pala sa Pilipinas.
Sabi ng BSP, hahayaan nila ang market forces na magtakda ng exchange rate.
Tiniyak din ng BSP na suportado ang piso ng pumapasok na remittance, mabilis na paglago ng ating ekonomiya, mababang inflation at mga kasalukuyang reforma sa bansa, pati na rin ang pagpasok ng foreign exchange mula sa BPO, turismo at mga OFW. Ayon sa isang ekonomista, para makabawi ang piso, mahalaga ang good governance.
Yung mga kailangan parusahan, eh yun, eh, dapat iserve yung hustisya. Eh, as the saying goes, justice delayed is justice denied.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.